Mag-mix tayo ng pagkain ng ating mga alagang manok mga ka-farmers. Uh, meron tayo ditong dalawang kilong black layer. Ayan, dalawang kilo. Tapos, meron tayong dalawang kilong crack corn. Kilo corn mga ka-farmers. Crack corn. Dalawang kilo. Tapos, haluan natin ng haluan natin ng grower mga ka-farmers. Isang kilo, kahit isang kilo lang. Pampadami lang. Isang kilong grower. Ating grower, isang kilo. Kulang. Sabihin konti. Kulang pa rin. Ayan. Isang kilong grower, dalawang kilong layer, dalawang kilong crack corn. Tapos, haluin natin ito mga ka-farmers. Layer, duck layer. Tapos isang kilong sa grower. Haluin natin mga ka-farmers. Ganito yung technique ko mga ka-farmers sa pagkain ng mga manok para makatipid tayo. Ayan na, na-mix na natin mga ka-farmers. Tapos, dadagdagan natin ng sampung kilong darak mga ka-farmers. Darak ng mais.
Bali, bumili ako ng darak doon sa mismong gilingan mismo ng mga mais. Kasi mas mura doon mga ka-farmers, twenty lang isang kilo nito. Lagyan natin sampung kilo. Kulang pa. Ayan, limang kilo mga ka-farmers. Limang kilong darak. Darak ng mais. Ganda ng darak nila mga ka-farmers, oh. Puro talaga. Hindi kagaya nung unang nabili ko. Daming halo. So meron tayong limang kilong darak. Dagdagan ulit natin mga ka-farmers ng lima pa. Ayan, limang kilo mga ka-farmers. So bali sampu na lahat. Sampung kilong darak. Ayan mga ka-farmers. Ang dami na. Haluin na natin to mga ka-farmers. Sa ganitong paraan mga ka-farmers, makakatipid tayo sa pagkain ng mga alaga nating manok. Since uh, naka free range naman yung free range naman yung mga manok natin, kahit hindi na natin sila pakainin talaga ng ano. Ang importante lang, ma-maintain lang natin yung pagkain sa kanila para hindi sila alis mga ka-farmers. Ayan, dadamihan lang natin ng darak kasi protein din naman to. Maganda din ito sa manok mga ka-farmers. Sa ganitong paraan mga ka-farmers, laking tipid natin dito sa pagkain ng manok. Compare sa papakainin natin sila ng purong commercial feeds. Ito na rin yung panghalo natin mga ka-farmers sa uh, lalagyan na lang natin ng kangkong. Bali magagayat lang tayo ng kangkong. Halo natin dito. Tapos kung may nyog, mas maganda. Kaso wala na tayong niyog mga ka-farmers, ubos na. Ayan mga ka-farmers, nahalo na natin lahat. Imagine mga ka-farmers, meron ka ng uh, fourteen kilos na pagkain. At fifteen kilos mga ka-farmers. Kasi sampung kilong darak, tapos dalawang kilong crack corn, dalawang kilong duck layer, tsaka isang kilong hog grower. Meron ka ng fifteen kilos mga ka-farmers. Magkano lang isang kilo ng ng crack corn? twenty-eight. Tapos itong darak, twenty isang kilo mga ka-farmers. Tapos yung duck layer, thirty-nine. So hindi siya ganun kamahal mga ka-farmers. Ang laking tipid niya pag ganito yung gagawin natin sa mga alagang manok natin. Tapos sa isang pakain ko sa kanila, mga kalahating kilo lang naman yung binibigay ko kasi may kangkong naman. Kaya ang laking tipid mga ka-farmers. Pag ganitong pamaraan na ano, pakain natin sa mga alagang manok natin. Since yung manok naman natin ay mga hybrid na lang naman yan mga ka-farmers. Wala na kasi yung mga purong heritage natin. Bali yung ano lang mga ka-farmers, yung purong heritage natin dito, yung dalawang tandang lang. Itong barid at saka Black Australorp.
So ayan mga ka-farmers, meron na tayong total of fifteen kilograms na pagkain ng ating mga alagang manok na napakamura mga ka-farmers. fifteen kilograms, imagine. Sa sampu, meron ka ng two hundred na darak. Tapos twenty-eight per kilo ang ano, yung crack corn, dalawang kilo. Tapos duck layer thirty-nine. Yun lang yung halaga ng pagkain na to mga ka-farmers. Nakabuo ka ng fifteen kilos. Okay, let's go mga ka-farmers. Prepare tayo ng pagkain nila.